So, ayan na nga yung serye ng mga amo ko, guys. Si Bini Daphne, si Don Baste, si Boss Coco. O, diba? Tigi-isa sila ng kainan. Yung nilagay kong tuna na may kalabasa kagabi, hindi nila kinain. Tinikman lang talaga. Konti lang ang kinain nila. Tapos ngayon, naglaga ako ng hasa-hasa. Nilagyan ko sa ibabaw. Pag hindi nyo pa rin yung kinain hanggang mamaya, bahala <laughs> kayo. Yan na yung huling kain nyo. Mamayang gabi kayo ulit kakain ng masarap na, ano, cat food. Kayo ah, ang aarte nyo ah. Huwag ganon. Tignan nyo, nalapad nyo na pero mga maarte kayo sa pagkain. Ay, Don Baste, wala ka sa ano, <laughs> wala ka sa ayos. So, dapat naka, ano ka, diretso. Pero kayo ni Coco, tagilid. Ano ba yan? So, uminom kayo ng madaming tubig ah. Si Baste kanina pa inom ng inom ng tubig. <laughs> Inaamoy niya lang talaga yung tuna na may kasamang hasa-hasa at saka kalabasa. Napaka-arte nitong matanda na to. Oh, girl, ano nangyari, girl? Kumain ka ng kumain, nagpapabaksin tayo sa Friday. Huwag mag-inaso. Pusa kayo. Oh, saan ka pupunta? Ako, ayaw niya na. Yan, oh. Dami rin siya nakain ng ano, dry foods. Yan na yung pagkain nyo hanggang mamayang hapon. Kainin nyo yung ano na yun, oh. Isda na may ano, tuna tsaka kalabasa, hasa-hasa. Kaya mag-inarte, Diyos ko po. Si Baste, hindi man lang tinikman na pagkain niya, oh. Inaamoy niya lang. Ito naman si Boss Coco. <laughs> Kinakainan na yung kainan ni Bini Daphne. <laughs> Yung sa kanya, hindi niya kinakainan. Ayan, oh. Puno pa, oh. Ang aarte. Oh, maestro. Hoy, girl. Mag-ano ka na, mag-CR ka na, oy. Katapos ng kumain, mag-CR na ba? Hindi, ang lapad niya na rin, oh. Nung dumating siya dito, 2 kilos lang siya. Ewan ko lang ngayon, hindi ko na siya natimbang kasi wala yung timbangan. Lumapad na rin siya, oh. Buti na lang tapos na yung in-heat niya, Panginoon ko. Ang ingay-ingay. Oh, Basti ang lapad, oh. Haba na ng balahibo mo, boy. Papagrooming kita sa next year. Kasi may uka yung ano mo, paa mo, tsaka yung petan, eh. Dito tuloy maganda. Boss Coco, yan, humahabol niya ng lapad. Hahabulin niya yung dalawa. <laughs> Ano, girl? Na-stress ka na dyan? Mag-scratch ka na. Ganda-ganda yan, ah. Scratch ka na. Nako, mukhang sasaluhan pa ni Baste. Itong dalawa na to, sobrang sweet. Oh, boy, wag. Tinan mo, sinasaluhan niya po si Coco. Ganyan silang dalawa. Nagsasaluhan sa pagkain, pati sa pagtulog, magkasama lagi. Yung babae, maarte. <laughs> Arte-arte niya na yun. Boy, saan ka na pupunta, boy? Oh. Mag-CR na rin ata ito, Panginoon ko. Si Baste hindi na kontento sa kainan niya. Kinainan pa talaga yan.